Hi guys! This is your Mr. River Steady Anyone's Mareng Mar Vlog and welcome to this video. And this video po ay, after ng cleaning namin doon sa general cleaning namin doon sa venue at sa pool, magluluto kami ng special ulam ngayon. And it is courtesy by Jana, Mommy's by Jana, by Ate Jasmine, Hasmin, Ate Jasmine.
Jasmine.
Thank you so much, Ate Jasmine, for your generosity for the masarap na ulam. So we were here. So galing kami ng ilog kasi naligo kami. And with all the cats, pinakain na namin yung mga cats. Inda is here, Benda is here. And ito yon. So we have, si sayang naman hindi na binilag kasi nag-ano lang siya. So meron tayong Sprite. This is the lime juice. Di ba lime, no? Ayan guys! I'm sorry na putol yung video natin. So, ito yung niluluto niya. So, let's open it. Oh my God! Maraming pork. This is pork dito na?
Yes.
Yes, this is pork, guys. And hindi pa siya natapos. So, ano na, minarrate siya kanina. Toyo. Anong ginawa mo dito dyan? Biscuit is dyan. <laughs> So, may marination.
Marinate ng
Dito ka para hayat. Go. Marinate.
Marinate ng oyster sauce.
Yeah, toyo.
Tapos calamansi.
Ah, okay.
Tapos yung paggisa is dairy cream yung gamit, butter.
Ah, uy, butter ang ginamit. Kaya pala ang bango, guys. So, nandito kayo ngayon. Super bango. Yan. So, we just wait for it na pagiging ano na siya malambot to para ihalo na lahat. This is what we call pork steak. Pork steak ba?
Pork steak.
Pork steak with labuyo and white onions. Kabaliktad to ni Scarlett. Del white. <laughs> Charot na. So, let's wait for the result. Yan na! Hinala na ni Jana dahil papalambot na ang ating karne. At ang pakasarap guys, ang sarap, ang bango.
Basta butter kasi bango.
Oh, baka butter at margarine ginamit, ang bango talaga. Tapos olive oil. Ah! Mahal ang olive oil, guys. <laughs> Hindi namin pero sila ano Richard Gomez gipamprito na nila og kuan bayat.
Hindi ba sila gumagamit ng oil na ano?
Kanang pata.
Vegetable oil, mga ganun yung ano
Grabe, Kahit use oil na lang na olive oil sa atin. No? Sorry kay Day. Usa dito, Day? Ah, ano ba para walang lamok.
Nagpatay.
So ito, ay wait, puntahan natin ha.
We can make this love goes on forever. I guess I'm crazy. Crazy for you, can you see?
Ang ganda, sige, ganda.
And although you may think I'm crazy, that's where
Galing.
And I need you with me, 'cause you are the dream that finally came true to me.
Wow, yay! And toto na. Ay, kay mo nagibutang, wala ka nagsaba. <laughs> Alam mo, sino ko na kay halo isa ba?
Wag karon pa ko nakuan, nalalimot ko.
<laughs> Hinalo na niya ang red onions and yung, sa tawag dito? Mga silikot or sili labuyo.
Labuyo.
Ano pang hinalo mo, Day? So, yung Sprite din or the lime juice.
Ah, yun lang.
Ah, mao ba? So, no more na kay marinated naman siya, no?
Yes.
Wow. So, let's stick in. Hanap tayo ng kutsara. Then ngayon, pag iba yung nagluluto, iba din, taga-tikim talaga tayo.
At isama mo yung karne para maano mo yung lambot mo tsaka ano.
Okay, let's gonna try the cook.
Init ah.
Okay. Ito, Day.
Mm.
Sakto na siya, Day.
Yan.
Sarap. Ah! Marami. Wow, congrats!
Thank you so much, Ma'am Hasmin from USA.
Ma'am Hasmin or Jasmine sa pa-food ngayon. Tamang-tama to, Ma'am Hasmin, kasi gutom na mga akla kasi na-general cleaning kami kanina sa venue at sa pool.
Okay na to.
And naligo kami ng ilog. So grabe ang langoy ng mga akla. Kaya napagod. Kaya gutom na gutom kami lahat. We're gonna try. Let's eat later after 20 minutes. <laughs> Kasi 6 pa.
Ito ba?
And si Jana nag-prepare na siya ng ulam dito. Yan. Prepare ulam. Prepare na siya sa table para kumain na. At merong chicken curry from Ma'am Chiji Store.
Yan ay natira.
Para kasi siyang ano ng aso, no?
Uy!
<laughs> Oh, sorry, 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 sorry. <laughs> Sarap ng chicken curry niya. Let's go. Let's eat! Go Argel Pictorials.
Hasmin.
Thank you, Ma'am Hasmin.
Smart.
Diyan na siya picture niya, no?
Tupak pa.
Ala, ano man eh?
Sugod na siya.
Siya lagi isa.
Ano naman, ha?
Ano siya store? Ayun, ano store si Jana?
Ay, na ba? Dayaran mo, day.
Ha?
Kaon na ta, bangkaon na ta.
Ano na ta?
Kay, participate sa papakaon.
Moment kay moment.
Sige na.
Atay.
Wala pa ka natin si Jana!
1, 2, ready, go.
Asa Jacket
Ah.
Birthday ba? Birthday ni?
Dili.
Ang pagkaon?
Dili ba?
Ano lang?
Wala, ilan kung sikat ako si Jano mo yun.
Ay! Oh my God, sikat na si Jana.
Janati.
Basta ko niya?
Janati.
Genetics.
Mana? Ay, picture na tataan, be. Ano, day?
Sino dahil? Sino?
Ay, awa.
Day, ang mga iring day. Ay, pangpatyang mga iring bayat.
Iling yawa mo.
So, let's take a photo!
Ron, ano, Ron?
Smile!
BFF.
Smile! Another one. Ah, mara to. Sige. Go.
Bless ang food, Mar. Ay, mag
Okay na.
Bless ah, ma.
Sige na.
Father.
So let's bless the food, Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, Jesus, the gifts we're about to receive.
Give the advantage for.
Through one Jesus Christ our Lord. Amen.
Amen.
So everyone, let's say thank you, Ate Jasmine. 1, 2, ready, go.
1, 2, 3, go.
Thank you, Ate Jasmine.
Thank you, Ate Jasmine!
Yay!
4Piece I love Jana.
Thank you so much, Jana!
Yay, Jana. Thank you, Jana. Ikaw ang tulay sa guba.
Sa Sa Kimaya.
Kay imong pa din yung pagabinan kay
Alo, wala ba? Perfect kasi RJ sa mga kuan, mga nilaban.
Salamat lagi ka, Jill.
Sige na, Jel, ibitay.
Nakadungog ko ganina nga na thank you so much 5,000.
Ah, oh, sige, sige, ano, may na lang ba yan?
Tama na!
Maka, walang 300 na lang baka Gcash ba? Go, RJ.
Nakadungog ko ganina mong good.
Yeah. Hay, ba ito kinaka-flash man ko? So, let's eat. So, we are here. Marami si J-Port, si Argel, and then si Brenda, si Scar, si Bating, si Ma'am Gigi, si Ariel, si Inday Katok, si Ryan, si Bruno, si Janrel. <laughs> Sige na ba, pag content na dito kay Chada, kay Tarawa, gikuha na niya ang lights.
Trending na ko ah.
Ah, ganda. So let's eat. My arms again.
Dugay kaayo ka, bre.
Lagi! Mura juga nakakuha sa restaurant. <laughs>
Kuan, langay-langay. Gadali ka.
Mura juga nakakuha sa buffet. <laughs>
Ato patagkuan na pay menu dito.
Ha?
Pero ugma daw.
Cup noodles sa tanan.
Wala man siya nag-send sa menu.
Man siya nag-send.
Yes.
Nga naman.
<laughs> Uy, nangayo siya kuan. Gabi sa ato. Unsa nga gabi eh?
Lunes na yung butang.
Ay, Lunes? August.
Nalitay kwarta di ay
Di ba ta pwede mag August 8? Kinamata dani?
Si August 8 pa man ang kuan.
Six man ako am.
1, 4.
Kau Lunes ba?
Ay, usa nga Lunes.
Baho lagi sunog dahil guma.
Ano yung sa August 8?
Gong guma.
O gusto ito kuan ba ta dani?
Ubus six ang lubong.
Celebration.
Lubong, 6 na.
6 ang lubong. Ah.
Kasi ka naglapog.
Lapo.
29, 30, 31, 1, 3, 3 day 3.
Asa akong anak na si Chuchay?
Chuchay, tawag ka.
Mukaon naman daw si Chuchay, be.
Tura oh, nakadugog ba siya day.
Mukaon na gali siya na.
Pangitaw siya bangko day, tanawag yung bangko day. Tanaw na ako ang bangko ah.
Diba?
Kaba na ah.
Hindi ako mo.
So,
Mukaon na si Chuchay. Pero dapat apil kanon.
init pa man na, uy, palitik Pinas ha.
Ni kay Chay.
Sabi ko, pag 5 p.m. di ba na
Electric fan man na Chuchay ha.
Ano na?
Mukaon naman na si Chuchay.
Talagang papakain naman si Chuchay.
Ano ang binibenta?
Very good man na si Chuchay. Oy.
Yes.
Liwat man na siya kay Ate Bruno.
Ilan?
Bukas ako sabi.
Ala, pakan na po natin si Ate Bruno.
Sige, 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 day.
Dali, dito na.
Pangini, day.
Wow, kinda mag-iro kapag now.
Hala.
Babalik ako si Chuchay mo
Yaw-yaw ko limo. Sa ba daw?
Ah, sige.
Aba?
Ay, kay no.
Yeah, go!
Hala, go, hala.
Patay na.
Tingnan mo sa pagkauna na laing kayo
Lagi mo
Lagi
tanaw sa
gani lagi batasan.
lang ko ayo.
Wala na si Chuchay.
Lamay sabaw ani no?
Agay.
Nagkaon na si Bruno. Tumada ka.
Yay!
Sige.
<laughs>
Kuman na si Chuchay.
Mama.
Abi to sili isa ting be.
Ina si Jana kay siya min ang kuan sa budget office karon. Jan Cook ag usa ba? Lyra? Si pa isa ko.
Wala ka apil sa kuan na short na.
Ah, na
Apil man na.
Yun, pwede naman.
shirt na dahil siya.
Apil man.
Kaon na si Chuchay. Yay!
Diba nga?
Wee!
Yeah, go go la si Chuchi nagambak. Gutom na siguro siya.
Kaloy pag kaon dira ilang na nakasangit-ngit kay lain kay kuan tanawon.
Gutom na jud ah.
Kaluy-luoy ka sa kuan.
Si
Kaluy-luoy siya sa mga engkanto diya.
si Alan Buang.
Mata na niya. Mao magdikit.
So let's eat.
Ginamos ba na ginamos?
Sarap ang sarsan.
Dali ni ginamos.
Ay, gina ko sa silalom ha.
Ako ano niya kay.
Hello.
Mabaho jud na.
Wala, ito.
Where?
Bakit ka ba na ni Melmar na dili makuan?
Uy, ang sarap niyan. Kaya,
Pero luto na siya.
Ah.
Luto ba na dili?
ang sarap niyan. Don?
Ay.
Don? Nakay soft drinks?
Naman dito lang ah. Sili.
Anya ba madon?
My Chuchi is here.
Ha? Coke, Don, og Sprite. Coke?
Anya na ba pangawan ka? Wa may lamisa pod.
Kaon na.
Lain isudan.
Coke, Royal, og Sprite. Isa-isa.
Very good.
Sa ako na. Cash, cash.
Hala!
Cash payason.
Isa-isa lang sa cash, cash.
Cash payason.
Cash payas.
Cash, kinakod cash karon. Dali ah. Bantay ng mga tao, nagtamak-tamakan ko.
Hala!
Komanda!
Kaya akong gikuan yung haon
Ako ano? Ginaw.
May paka-gym.
kuan.
Nang dahil dyan,
Mine, go.
sunod na.
Ah. <laughs>
Yata ganito mo ay.
Oh, eh. Sige na. Luto mo lagi ko na ko kay isa ra.
Go.
Kung lagi si Inday kato.
Wala mo siya, natulog ba ito?
Labang ko.
Pag kumakaon kayo na pumahaw kay tulog gud siya. Ay, imo ginailigo ka muna mag high blood.
Tulog ba? Ano ba?
Kay high blood nakadaan.
Lagi day. Ay ba di ka day?
G-Port, pagkaon na G-Port. Yung sa naman ka G-Port niya.
Nagkuha siya ginamos gyud para sa imo.
Daro na, ginamos diri.
Ano mo na nga kuan? Hilaw ba nga naay kalamansi lang? Naay nga variety.
Ako na ta eh.
So thank you guys for watching. God bless. Mwah.